Yung pala, hindi naman talaga ano, tumugma sa nilagay niya sa C O E. Ang, ang ginawa, binaban, binaban ni agency yung mga applicants na yun. Eh di, ano, tapos na kagad yung Canadian dream mo, di ba? Nagbayad ka na ng malaki, tapos nayari ka pa sa, naban ka pa, di ba? Yun. <laughs> Kaya pala, yung huling video ko, ang pangit ng, ano, ng, ano ba to? Ng sound quality kasi hindi pala naka-on to. Ayan o, may kulay green pagka naka-on yun. Ganyan yan. Walang yan yan. Kaya pala ang pangit ng, hmm. Pero okay lang. Meron, meron akong gustong i-ano sa inyo. I, ispluk. <laughs> Meron tayong ano eh, magandang chismis. Kasi, napan-, napapansin nyo, yung mga applicant ng pagbubutcher dyan sa Pilipinas, yung mga nasa group. Di ba napansin nyo, ah, biglang naghintuan yung mga, ano, yung mga, ay, yung pagdagsa ng mga pagkuha ng mga, ano, applicants, no? Tulad dito sa staff house, halos naging, ano, naging, di ba one year apart sa huling batch dito noong twenty twenty-three, ngayon lang uli nakapagpadala. Tapos, tinanong namin yung mga bago, mukhang, ano, sa ngayon, under, ano pa, under monitoring pa yung mga, ano, yung mga applicants natin yan sa Pilipinas. Ah, hindi, ah, kasama ang palad, hindi pa masyadong pinaprioritize yung mga, ano, yung mga applicants natin sa Philippines. Kaya parang yung mga naka, dumating ngayon, parang sila yung mga nakapending kasi na ticket na lang ang kailangan. Kaya ano, yung mga next na applicant nag-aantay sa staff house, ano, hindi pa, wala pang ga-, kagarantiyahan na, ah, maano kayo, mare-replyan kayo, ganyan. Kasi nga, meron kasing, meron tayong, ano, kakilala. Hindi kakilala eh. Ah, meron lang nagsabi sa akin, nag-message sa akin kung ano yung, ano yung nangyayari dyan sa, ano, sa Pilipinas, yung mga, ano, na alam naman natin, maraming kalokohan ng mga Pilipino eh, di ba? Eh, ito nga. Meron daw sa mga, di ba, merong isang group na nagkakagulo yung, ano, yung, nagkakagulo yung isang group tungkol sa mga training centers, mga ganyan.
Kaya pala merong mga nag-aaway-away dun sa group na yon. Eh, meron palang whistleblower. <laughs> May whistleblower dun sa, sa, yung sa mga nagpo-post na yan. Uh, ang balita ko, uh, kasa, ay ano siya, nag-apply yung tao, mga tao sa training center. Yung sa mga training, hindi ko nababanggitin kung ano mga training center, marami sila dyan, di ba? Basta isa dun sa mga training centers na yun, eh, ano, ah, gumagawa ng kababalaghan, no? Para yung, alam nyo yung mga nababalitaan nyo, yung mga, ito, hindi ko ano to ha, may mga nagsasabi lang sa akin, yung mga certificate, certificate lang daw, mga walang experience, pero nakakaalis. Hindi ko inaano yan ha, hindi ko, ano, ay, basta, uh, sa akin kasi, ang ano ko, ang pinaka, ano ko, yung experience. Sa akin kasi, yung experience na, na legal, yan ang maganda eh. Kasi pagka chinek-check ka na dito sa Canada, eh wala kang, wala kang, ano, kinakakabahan, hindi kakabahan. Kasi legit lahat din sa'yo, no? Meron dito sa may, ano, mga, sa mga training centers natin daw, merong whistleblower, no? Kasi, ang laki daw ng binayad nila. Tapos, hindi raw kagad sila mapaalis. Ngayon, sinabi ng whistleblower na to, yung kababalaghan ng ginawa nung ano, ng training center sa mga agencies, no? Eto na, yung mga agencies ngayon, naghigpit na. Uh, about to yung sa ano eh, sa tungkol sa S S S, no? Dati kasi, naalala ko rin kasi nung nag-a-apply ako, yung S S, S S S mo, eh, ipiprint mo lang yun. Yung mga ano mo, yung mga hulog mo, ganun, makikita yun. Ma, doon nila i-check kung talagang matagal ka na sa, ano, sa company na yun at nag-butcher ka ba talaga. So sa akin, walang problema kasi yun naman talaga yung sinasahod ko yung monthly. Ito, ano eh, yun yung nakikita eh. Ngayon, ipapasa mo yung print out na sa, ano, sa agency. Ngayon, itong, ano, itong, ano, syempre, ano yun eh, print out lang yun eh. Ibig sabihin, madali mo yung i-edit, yung mga S S S, ano na yan, mga hulog, ganyan, no. So, mapipeke mo yan. Uh, ma-, sa, kasama na dyan yung mga experience. Kung, kunyari, napeke mo nga yung sa S S S eh. So, pwede ka na mag, mag ano rin ng kung gaano katagal mong experience gusto mo, di ba? Ngayon, merong nagsabi sa mga agencies natin dyan sa Pilipinas, no. Ito yung, ano, yung magandang, ano, magandang Nakita ko sa ano niya. Meron daw siyang sinab- meron daw sinabihan yung yung mga ano natin, mga whistle, yung whistleblower natin na mga agencies. Ngayon naghigpit yung mga ano, yung mga agencies natin. Pagka pumupunta, kunyari mag-a-apply kayo, kunyari natawagan na kayo o interviewin kayo ni agency. Pagpunta nyo doon, magpapasa kayo ng requirements. Uh, yung mismong S S S mo, doon mo bubuksan mismo sa ano, sa location ni agency. Papabuksan nila sa iyo yung account mo ngayon. Titignan nila mismo sa account mo kung legit yung S S S X P, yung ano, hulog mo, para ibabangga nila ngayon sa experience na sinasabi mo sa iyong ano, sa iyong C O E, no? Ngayon, merong mga nangyari daw, pinabuksan, nabigla, nabigla daw. Nakita, hindi naman daw yun yung ano, yung sa S S S niya. Pagbukas, o nakita yung S S S. Yung pala, hindi naman talaga ano, tama na ay ano, tumugma sa nilagay niya sa C O E. Ang, ang ginawa, binaban, binaban ni agency yung mga applicants na yun. Eh di, ano, tapos na agad yung Canadian dream mo, di ba? Nagbayad ka na ng malaki. Tapos, ano pa, uh, na ano pa, nayari ka pa sa, naban ka pa, di ba? Kaya kung ako sa inyo talaga, go legit kayo. Mas maganda na yung ano, yung kinuha nyo na experience, eh ano, ah, uh, legit, lehitimo. Kasi hindi kayo kakaba-kaba. Kasi hindi lang naman dyan yung sa pag, ang magiging problema nyo dyan, kunyari, eh, kunyari may mga, hindi ko inaano ha, yung mga pineke na dokumento, mga ganyan. Eh, hindi lang yung sa pagpupunta mo rito sa Canada yan. Kunyari, lumusot ka na sa ganyan. Uh, i-check pa yan dito pagka mag-a-apply ka ng P R mo. Meron dito, nabalitaan ko dati sa YouTube, matagal na siyang P- permanent resident. Ngayon, na-check daw ni I R C C na pineke niya yung dokumento niya nung papasok pa lang siya dito sa Canada. Walang dalawang isip ang I R C C, ang Canada, pinauwi yung tao na yun kahit matagal na siyang P R dito. Kasi ano sila eh, parang nagra-random, nagra-random check ang I R C C kung talagang yung dokumento mo ba eh lehitimo o hindi. O, napakamalas nung tao na yun. Ano, na ano, nahagip siya. Ngayon, matagal na siyang permanent resident. Balik siya sa Pilipinas. Kasi nga, yun nga, dinaya niya lang yung kanya mga dokumento. Kaya hindi ko pinupush yung paggawa ng ganyan. Oo, nasabi ko nga, nasabi ko nga sa inyo na Ano, kay, ano, kailangan diskarte nyo, ganyan, ganyan. Pero, syempre, isipin mo yung ano mo, yung kapakanan ng future mo. Lalo na, kunyari, nakuha mo na yung pamilya mo, tapos makikita ka ng I R C C na ganyan, meron ka palang peking ginawa, meron ka palang ginawang kalokohan. Hindi yan yung tulad ng ano, kasi krimen yan dito, yung mga pagka na, false, false, ano, yung ano ba to? Falsification of documents. Ano yan, number one yan na madalas nagpapauwi ng mga ano, kababayan natin sa dito sa Canada. Kaya kung ako sa inyo, eh ano na lang, uh, dumaan na lang tayo sa tamang proseso, no? Maraming gumagawa niyan, sinasabi ko sa inyo. Yung sa mga, yung sa nag-comment sa akin na, na sabi, ano sabi? Uh, alam mo naman palang may mga gumagawa, ibinlag mo pa. Eh, ano lang to? Ano naman to eh, parang open secret naman to sa mga nag-a-apply natin ng mga ano eh, ng mga ng mga kabutcher natin eh, mga kababayan natin eh. Ano to, open secret to na alam natin mayroong gumagawa, pero wala lang nag nagbabalita kasi nga secret lang. Kaya lang ang problema nga rito, masyadong naaabuso. Tapos ang problema, hindi hindi alam ng taong gumagawa na yun yung risk na nagagawin niya para sa future niya. Isipin mo ngayon, oh, sabi niya, yes, makakaalis na ako, ganito lang ginawa ko, ganyan, ganyan. Hindi niya alam yung, yung ano, hindi niya na-foresee yung future. Paano kung kunyari may mangyari sa, sa yung ganito, uh, nakasettle ka na rito sa Canada, tapos makita yung dokumento mo na ganyan, uh, mapauwi ka. Eh di, ano pang babalikan mo ngayon sa Pilipinas? Di ba ang buhay mo na nandito na sa Canada? Yun lang yung concern ko kasi sa mga ano, gumagawa ng ganyan, no? Eh, ano yun, sabi ko nga sa, sa inyo, ano yun, ah, uh, risky yung ano, yung ganyang gawain. No? Yun lang, mabilisan lang na video. Ano ngayon? Thursday ngayon dito eh. Ano? O nga pala, yung ano, yung parang ipa-spring na rito eh. <laughs> Nung isang gabi, plus four. Happy. Hindi na masyado malamig, you know? Ha? Sige na. Wala na akong ano, ibang masabi. Inisplok ko lang sa inyo yung ano, yung, yung mga nangyayari sa inside, nangyayari sa ating ano yan, sa mga agencies, mga training centers, mga ganyan. Ano kasi talagang nakaka ano to eh, nakaka malaking balita to yung nangyari na to. Kaya biglang naghigpit yung mga agencies natin. Oh, sige na. Like, share, subscribe, ay mga ganun. Alam niyo na yun eh. Sige na, paalam.